Hi Cat Home! Welcome back to my channel, At Home with Eden. And uh, ngayon nga ay magse-celebrate tayo ng uh, Mother's Day. Happy Happy Mother's Day sa inyong lahat, saan man kayong panig ng mundo. Happy Mother's Day sa inyo, sa aking family, sa aking relatives. Samahan niyo ako mga ka-at home dito sa akin, sa mag-celebrate kami ng uh, Mother's Day. Kahit hindi ako nanay, sabi niya ganun, nag-usap kami kagabi. Ang unang plano namin is uh, magsimba ng umaga, alis kami ng umaga, pero meron kami nakapending na pupunta dito ng alas dos ng hapon para kumuha at bumili ng uh, palm tree. So, hihintay namin siya hanggang alas dos. And kinancel din namin yung appointment namin na meron kaming lunch sa kanyang kaibigan. Kaya, ngayon nga at home, itutuloy na namin siya and then naalis kami ng mga around, pagkat dumating na yung aming bisita or ang, yung bibili ng aming palm tree ay darating siya bago mag alas dos o alas dos. Pag dumating siya at nakuha niya na yung palm tree, aalis na kami. At magse-celebrate daw ng Mother's Day. <laughs> Sabi niya sa akin kagabi, kahit hindi ka nanay, kahit wala kang anak, se-celebrate
Ng Mother's Day.
Kain tayo sa labas, magdi-dinner tayo. So yun, natouch naman ako. Kala ko lang celebration. <laughs> Kaya very grateful ako sa kanya. So, yun nga, samahan niyo ako mga ka-at home. God bless us all. And kung di pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please consider to subscribe pa mga ka-at home and then share the, uh, share this video and click the notification button para naman po ay malablab and share tayo. So, share natin ang ating pag-ibig. Mga ka-at home, samahan niyo ako. I hope na panoorin niyo to hanggang sa wakas. Ang aming dinner date ngayong Mother's Day. Tara, tara ka-at home. So, magbibihis na ako ka-at home. See ya. So, in cat home, nakabihis na ako and nag-aantay kami ng aming uh, darating para bumili ng palm tree. And then, ayan, nagagalak at nagsasayaw-sayaw pa sa harap ng camera <laughs> habang naghihintay sa aming bibiling palm tree. Eh, syempre, excited ako. Ka-at home, samahan niyo ako.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first
Hi Cat Home, andito kami ngayon sa simbahan. Magsisimba muna kami bago kami magdi-dinner. So, pasalamat muna tayo kay Lord dahil Sunday ngayon and Mother's Day. Kaya kailangan magpasalamat, magsimba muna tayo. God bless. See you later.
time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
At home, katapos lang ng misa ngayon, then papunta na kami sa restaurant. Samahan niyo ako mga ka-at home. At home, katatapos lang ng misa. And then ngayon, gabi na, pa quarter to seven. And punta na tayo sa simba, ah, sa restaurant, mga ka-at home. Kain tayo. At home sa parking area, and then papasok na kami sa sa club para kumain ng dinner. See you, samahan niyo ako mga ka-at home.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's
Kami sa club na to mga ka-at home. Ayan, ang club. Dinner. Ayan. Hello guys, yan. Maghihintay kami ng aming ano. Nandito na kami sa restaurant and then um, pipili na ako ng aming kakainin, ng orderin ko kung ano yung orderin ko. Pipili na ako ng orderin namin and madaming tao dito. Sige, ang daming tao. Hindi ko alam kung anong orderin ko. So para sa akin ata yung chicken. Try natin ang chicken nila. Hello, ka-at home dito, ikaw ang pag-order ka, ikaw ang pipila para self yourself. Ganun dito, dito sa club. So, hindi katulad sa ibang restaurant na pupunta sila sa'yo at kukunin ang order mo. Dito, pipili ka muna dito, and then, pipila ka doon. Yun yung mahabang pila na yun. Yun yung mahabang pila, pipila ka. So, hindi nila isi-serve sa'yo. Ay, isi-serve nila sa'yo, ikaw muna ang order sa kanila. Magbabayad ka muna at kailangan ay member ka. Pag member ka dito, meron discount. And then, kung hindi ka naman member, dapat meron ka kasamang member para para sila yung mag-ano, ah, sa card nila kukunin ang discount or kung kailangan ng discount. So ito, order na tayo at home. Yeah.
gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
Ang haba ng pila, di ba? Ayan ang pila. Maghihintay tayo sa car. We still waiting for our order. So medyo matagal siya. So ang pinuli, ang in-order ko is huli-huli. And then sa kanya naman ay fish and chips. Sabi nila is uh, it takes uh, thirty minutes to forty-five minutes. Oh my God, ang tagal ng kanilang serving. Ang daming tao ngayon kasi, kaya ganon. So yan, busy-busy ang restaurant. So dito pa rin ako ngayon. Still waiting. See you later. Dating na yung aming order for how many years? Joke. <laughs> Ayan ang aming order. Pakita ko sa inyo.
And they call it chicken with pineapple, with salad, lemon lime beta, and for him, fish and chips lang. That's his favorite.
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date.
See you mga ka-at home. As nine o'clock na ng gabi, natapos na ang aming dinner. Happy Mother's Day everyone! Saan man kayo naroon. Maraming salamat sa inyo. Thank you for watching. God bless us all. Love you all. Bye!